Hello po, in this video, update po tayo sa yung ginamot ko dati na baboy na may ubo. So, ito po yung ginamit natin kasi wala tayong nakikita na Guaifenesin na para sa animals dito sa ating lugar. Kaya tinry natin tong Guaifenesin na para sa tao, no? And so far, after 5 days na binigyan natin siya ng medisina, ay hindi ko na ho ma-identify kung sino sa kanila yung <laughs> binigyan ko ng medisina. So it means na wala na po yung kanyang ubo. At wala na rin, walang umuubo sa kanila. So actually hindi ko na siya ma-identify kung saan na siya. Ayan. So ibig sabihin, effective po yung ating gamot, Guaifenesin, no? Pero again, I'm not in the authority for me, no, to really give veterinary advices, no? Mas mabuti pa rin kumonsulta tayo sa mga veterinarian natin. Yan. Ang aking ginawa ay self-medication lang po yung tingin ko lang sa aking pag-unawa. And then update ko rin itong isa na merong pneumonia dati. So ito na siya ngayon. Medyo sineparate pa rin namin. Pero malakas na siya. <laughs> Yan. <laughs> Okay na, no? So kung dati hindi makagalaw ng maayos, so ngayon, ayan, medyo bumalik na rin yung kanyang pangangatawan. So ito naman po yung ginamit natin doon. Sa Norfloxacin. Nabulol na, no? Nabunol na. So, ito po yung ginamit ko kasi ito po yung weakness ko eh, yung mag-inject. <laughs> Nag-hire pa ako ng mag-inject sa aking mga alaga. Kaya yung ginamit ko itong oral, no? Pinipindot lang dito, dalawang pumps, 2 to 3 pumps via oral administration. So, yan naman po yung resulta. So, praise God. Salamat po sa Panginoon at siya po yung nagbibigay sa atin ng wisdom kung paano natin gamutin. And of course, kung merong times naman na mag-fail yung ginagawa natin, hindi naman ibig sabihin na hindi tayo ginaguide ng Panginoon. Meron lang siyang pinapaintindi sa atin na dapat natin na intindihin. So, yan lang po. <clears throat> Meron nga pala akong binibentang ebook, no, sa mga gustong mag-avail dyan. Ebook po kung paano gumawa or ideas, I mean, not the carpentry works but the ideas kung paano mag-establish ng babuyan na yung tipong kahit 3 araw wala ka, mag-ooperate siya, kusang kumakain yung baboy, kusang naliligo, kusang mainom, and hindi bumabaho, so pwede mong pabayaan. Hindi katulad ng mga tradisyonal na babuyan na kung saan ay parang ninenervyos ka <laughs> sa baho, no? Baka mapagbalik mo, may sumon ka na sa barangay. So kung gusto mo mag-avail, 49 pesos na lang. O yan, bagsak presyo na tayo ngayon. So just message me. Yan lang po sa ating video ngayon. Magbabalik ang D818 Integrated Home Garden. Salamat.